B S P year twenty twelve, one piso mga idol. Mas mahal pa yata ito ngayon sa year two thousand five, one piso. Hello, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. So bago po tayo magpatuloy mga idol, unboxing muna tayo sa pinadala sa atin ngayon ng G R S. So i-share ko lang mga idol yung nabili po natin para may idea po kayo kung ano ba yung mga hinahanap natin dito at binibili. So i-check na natin mga kakoleksyon at buksan na natin kung tugma ba yung nabili natin ngayon. At sa mga nagtatanong po sa atin dyan, lalo na po doon sa mga malalayong lugar katulad po ng, uh, Bisaya, uh, Bisaya po at Mindanao. Yan po, nagtatanong po sila kung paano ba nila maibebenta yung kanilang mga barya. So madali lang po yan mga kakoleksyon. Basta mag-message muna kayo sa akin at ipakita yung larawan ng inyong barya. Kapag tugma po yung mga barya ninyo sa hinahanap natin, ay pwede po ninyong ipadala yan sa L B C, sa J R S o kaya sa J N T Express mga idol. So napakadali lang po. So ito yung nabili natin mga idol. Ayan po. <clears throat> Bagong bago po na five hundred peso bill mga idol, na may bagong logo po. Ayan po, nakikita ninyo. At meron po siyang, uh, may isang number po siya na magkakapareho. So ito yung tinatawag na straight solid serial number sa five hundred peso bill. So ayan po. Crispy pa siya mga idol. Ayan po, bagong bago. Ayan. So wala pong tupi yan, talagang tugma po yung nabili po natin. Ayan po. So swerte mga idol yung mga nakakahanap nito o nakakakita yung mga ganitong klase po ng paper bill. At swerte rin tayo mga idol dahil nakabili rin po tayo nito kahit isang piraso lang. Dahil ngayon lang po tayo magkakaroon nito five hundred peso bill na may solid serial number na magkakapareho. So ito po yung mga kinukolekta natin. So may dadagdag na naman po tayo sa mga koleksyon natin. So maraming salamat po sa nabilhan natin ito.
Itong five hundred peso bill na mayroong uh, isang number na magkakapareho. So shout out po kay Sir. Maraming salamat po. So kung meron po kayo nitong mga kakoleksyon, mag direct message lang po kayo sa ating page at pakita ang larawan katulad po ng hawak natin. At kahit anong paper bills mga idol, sa twenty peso bill, fifty peso bill or one hundred peso bill. At kahit po doon sa two hundred peso bill at one thousand peso bill, basta may ganitong uh, serial number, ayan po. At may bagong logo katulad po ng hawak natin. So bibilhin po natin yan. Okay, balik tayo sa tinatalakay natin ngayon na mga barya. So remind ko lang ulit mga idol yung hinahanap natin dito sa mga B S P one piso. Karamihan naman po siguro sa inyo dyan na pamilyar na dito sa mga hinahanap natin. So ang nangunguna po sa listahan natin na patuloy po nating hinahanap at binibili dito sa mga barya ay ang year two thousand five one piso. So binibili po natin ito three hundred to six hundred. Depende po yan sa kondisyon po ng barya. Hard to find coins po ito mga idol, kaya patuloy po na hinahanap at binibili ng mga coin collector. At may isang klase pa tayong hinahanap dito sa mga B S P one piso na pwede po nating bilhin five hundred hanggang one thousand five hundred mga idol. So hanggang ngayon wala pa tayong nabibili nito o nahahawakan. So ito po yung year twenty twelve B S P bold letter reverse die three na wala pong record sa numista, pero may ilang kolektor na po ang nakapagtabi nito. So meron po tayong sample nito mga idol. Katulad po nito hawak natin ngayon na year twenty thirteen, uh, one piso. Bold letter po ito, reverse die three, non-frost po siya. So makikita po ninyo sa reverse dito po sa likod, uh, wala po kayong makikita dyan na makinang o luster na karaniwan po na nakikita sa ibang one piso. Ayan po. So ganitong ganito po yung hinahanap natin na year twenty twelve bold letter na reverse die three non-frost. So kamukhang kamukha po nito. So ang pinagkaiba lang po nito, ito po ay year twenty thirteen. So ang hinahanap po natin year twenty twelve. So makikita nyo yung pinagkaiba ng bold letters. Mas malalapad po kasi at makakapal yung naka-imprenta rito sa reverse, yung mga letra po ng Bangko Sentral ng Pilipinas taon na nineteen ninety-three at yung cogwheel niya. Yan po. Lutang yung pagkakaimprenta nito. So madali lang pong mapagkakakilanlan ng hinahanap po natin na year twenty twelve bold letters na one piso mga idol. So kung interesado ka, panoorin mo lang at tapusin ng video natin hanggang dulo para magkaroon ka ng idea kung ano yung hinahanap natin dito. May dalawang klase po kasi ang year twenty twelve B S P one piso mga idol. At ang isang klase nito ay ang reverse one. So ito po yung year twenty twelve mga idol. Ayan po. At yung pangalawang klase po nito ay ang reverse, reverse die three, reverse frost mga idol. So ito po yon. Ayan. So ito yung pangalawang klase. So yan po yung dalawang klase na umiikot ngayon sa sirkulasyon. Ayan po. So makikita nyo rito sa likod po ng uh, barya, ito pong reverse die three, reverse frost. So makinang po yung likod niya. Ayan. So makikita nyo, parang nagye-yellow-yellow po yung gilid po ng one piso. Ayan. Kumpara po dito sa
Reverse two.
So ito yung common mga idol. Ito yung common. Ito yung hard to find dito po sa year twenty twelve. Ayan.
At ang reverse two mga idol.
Ito po. Ito. Ito yung madalas na iniaalok sa atin. Ito po, napaka-common lang po nito. So hindi naman po natin ito binibili mga idol. Common coins lang po ito. Napakarami po nito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So hindi po natin ito binibili. So common lang po ito. Yan. Face value lang po, one piso lang din po ang halaga nito. So ito naman po yung year twenty twelve bold letter reverse frost mga idol. Frosted po yung likod niya. Kita nyo naman. So ito yung hard to find dito sa year twenty twelve one piso. So marami din po ang nakapagtabi nito at meron din po tayo nito mga reverse frost na year twenty twelve. So hindi na po natin ito binibili dahil may ilang piraso na po tayong naitatabi nito. So ang hinahanap natin dito at binibili ay yung non-frost mga idol. Yung wala po siyang kinang o luster na makikita dito. Katulad po nito. Ito yung sample po natin. Ayan.
So ganyan po ang hinahanap natin, year twenty twelve. Ayan. Halos mag-, magkaparehas lang po ang dalawang yan mga idol, pero ang kaibahan nito, ah, wala po siyang kinang o luster na makikita rito. At ang mga bold letters mga idol, mas lutang po yung mga naka-imprenta dito ng mga letra, yung taon at yung cogwheel niya kaysa dito po. Yan, mas lutang, nakalutang po yung mga pagkaka-imprenta rito kaysa dito po. Ayan. So hindi ko sinabing hanapin ninyo ito mga idol. Itong hinahanap po natin na year twenty twelve bold letter na reverse die three na non-frost. Dahil hindi po kasi basta-basta nakikita ito o nahanap. Kaya i-check mo lang yung baryang hawak mo araw-araw, baka sakaling makita mo ito. Ito yung may value mga idol na pwedeng bilhin. Ito po. So kung ikaw ay hindi kolektor ng coins mga idol, maaaring sabihin mo na kalokohan lang itong mga hinahanap natin. Pero para sa amin na nangongolekta po ng coins, ito yung mga hinahanap namin at legit na binibili. Yung mga bihirang barya dito sa mga B S P one piso. At kasama na rin po dyan yung year two thousand five one piso. So kung meron ka nito mga idol ay mag-direct message ka lang at ipakita ang larawan katulad po ng hawak natin. Ito po, year twenty twelve ang hinahanap po natin dito na ganito po yung itsura. So dito lang po ninyo titignan sa likod ng barya yung pagkakaiba nito sa ibang year na twenty twelve one piso. So ulitin ko ulit mga idol, ito po ay binibili ko five hundred hanggang one thousand five hundred. So depende po yan sa condition po ng coins. At ang hawak po natin ngayon na year twenty twelve
Na reverse two.
ay napaka-common lang po nito mga idol. Karaniwang barya lang po ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So ulitin ko ulit, na napakarami po nito. So hindi po natin ito binibili. Yan po. So sana nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol sa mga barya. Maraming salamat po.